Excited na excited nung mga araw na iyon itong si Colleen. Agad niyang pinuntahan ang libingan nga ni Jessica sapagkat namimiss niya ito at gusto niyang kausapin ang kapatid na namatay na lamang, hindi man lamang sila nagkaayos. Ngunit magugulantang siya sapagkat makakasalubong niya ang bruhang ina ni Jessica na ito ngang si Hazel. At nagkataon nagkita sila at dito nga kagaya ng dati, punong-puno ng galit itong si Hazel at hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Maging habang abogado na kasama niya ay nagulantang na lang bigla nang bigla na lamang niyang subukang banggain itong si Colleen. Buong akala nila ay papapatay na nga itong si Colleen, maging si Colleen, akala niya ay katapusan na nga ng kanyang mundo dahil sa ginawa ng bruhang si Hazel. Hindi pa nga nakontento itong si Hazel, talaga namang bumaba siya sa sasakyan at pinagmumura nga itong si Colleen. Sinabi nito kung ano ang kapakiramdam na subukang sagasaan ng sasakyan. Mabuti na lamang umano ay natumba lamang siya, samantalang kanyang anak umano ay tumalapon at napatay dahil sa kakagawan umano ni Colleen. Tila wala na nga sa katinuan itong si Hazel. Hindi pa siya makontento at pinagsasabunutan pa niya itong si Colleen kahit sinabi nito na wala siyang kasalanan sa pagkamatay ni Colleen. Hindi rin niya ito tinulak, aksidente lamang ang pangyayari. Subalit hindi na, hindi nakinig itong si Hazel. Talagang paninindigan niya ang kahibangan at wala siyang ibang sinisisi kundi ito ngang si Colleen. Palibhasa kasi ay nag-away ang dalawa, kaya siya ang punot dulo kung bakit ganun ang sitwasyon at kung bakit nasagasaan itong si Jess. Hindi na mapakali ang abogado, kaya naman inawat na nga niya itong si Hazel dahil tela lalamunin na nga ni Hazel ng buhay ang kaawa-awang si Colleen. Dito na nga ay sinabihan niya ang naturang dalagita na umalis na at tumakas na bago pa may mangyaring masama sa kanya. Pinarningan din niya itong si Hazel. Hindi maganda ang kanyang ginagawa. At sa oras nga na nangyari ang hindi inaasahan, maaari katapusan na nga niya. Natauhan naman si Hazel at sinabi sa kanyang abogado, nangako siya na hindi na gagawin ang bagay na iyon. Hindi niya sasaktan muli itong si Colleen. Dahil ayaw din naman niyang makulong, ginawa lamang umano niya na subukang sagasaan itong si Colleen nang sa ganun ay matakot niya ito at maranasan niya kung ano ang pinaghi- paghihirap na nangyari nga dito kay Jessica. Sa kabilang banda, magugulat naman si Andrea sa balita ng kanyang kapatid na si Colleen. Hindi niya naasahan na ganun ang mangyari sa kanyang kapatid dahil doon nagbabalak si Andrea na sabihin na agad ito sa kanyang ina para maalarma ang lahat at nang sa ganun kung may mangyari mang masama ulit dito kay Colleen, wala nang ibang uh, huhulihin kundi ito nga lang si Hazel dahil siya lang naman ang nagtangka sa buhay nga nitong si uh, Colleen. Subalit hinawakan ng husto ni Colleen ang kanyang kapatid at sinabihan na kaya niya raw kinuwento sa kanya ay para walang makakaalam. Ayaw na kasi niya ng gulo.
At ayaw din niya na sumugod ang kanyang ina pagdating kay Hazel. Maaring nagluluksa lamang umano itong si Hazel kaya nagawa yun at hindi naman siya nasaktan ng lubos. Tinakot lamang siya ni Hazel. Naalala kasi ni Colleen nung mga time na sinundan niya itong si Jessica. Ito ay umiiwas dahil litong-lito na dahil sa sobrang kaguluhan. At kung muling magkakagulo, tiyak na hindi rin matutuwa itong si Jessica kung siya man ay nabubuhay pa ngayon.